May lumapit at nagtanong po sa akin na isang kapwa Katoliko. Ang tanong niya, "Brother Paul, okay lang po ba? May masama po ba? May mawawala po ba kung lilipat ako sa ibang relihiyon?" Niyayaya daw kasi siya ng kanyang girlfriend na sumamba, mag-Sunday worship at magpabautismo sa relihiyong kanyang kinabibilangan. Ang kanyang girlfriend ay kanyang magiging future wife na rin. Ang sagot ko po, mga kapwa ko Katoliko, hindi lang isa, kundi marami ang mawawala sa iyo. Ano-ano po ba yun? Una, mawawala ang tunay na presensya ng ating Panginoong Kristo sa banal na Eukaristiya. Ang Panginoon mismo na ang sinabi na ang tinapay at alak ay ang kanyang tunay na katawan at dugo. Sa ibang relihiyon, ito ay simpleng simbolo lamang. Pangalawa, mawawala sa iyo ang pitong sakramento na ang Panginoong Hesukristo mismo ang nagbigay sa atin upang makatulong sa ating kaligtasan. Mawawala sa iyo ang bautismo, ang kumpil, ang kumpesyon, ang banal na Eukaristiya hanggang huli, kumpleto hanggang sa huling pagpahid ng langis. Sa iba, bautismo lamang. Swerte ka na. Yung iba, wala pa kahit isa. Ang simbahang Katoliko lamang ang may nagkakaisang apostolic succession na may higit 2,000 taon na pagkakatatag na matitrace mo mula kay Pope Leo hanggang kay San Pedro noong itinatag ito ng ating Panginoon Kristo. Pang-apat, mawawala ang ugnayan mo kay Birheng Maria na ina ng ating Panginoon Kristo, na ina ng Diyos. Mawawala ang ugnayan mo sa mga apostol, sa mga santo, sa mga banal, at sa sangkalangitan na sabay-sabay na nagpupuri at sumasamba sa Diyos na lumikha. At ang panghuli, mawawala sa iyo ang katotohanan. Ang simbahang Katolika lamang, ang Panginoong Hesukristo na mismo ang nagsabi, ay siyang sandigan at pundasyon ng katotohanan.
Ngayon, kapatid, ikaw naman ang tatanungin ko, handa ka bang mawala ang lahat ng ito? Hanggang sa muli, Brother Paul po. God bless.